Hello, good morning, good morning mga kapaps at happy Sunday. Ayan, kahinto lang ng medyo umulan-ulan kanina ngayong December 15. Ito yung talong ko, saka sili. Diyan sili, tapos ampalaya, kalabasa at saka papaya doon sa dulo. So mga kapaps, ikot muna tayo dito sa aking tanim na mais. 20 days na ng mais ko kasi kauwi ko lang, katatapos ko lang doon maghampil doon sa palayan, sa pilapil. Tapos lang kasi magtatanim na kami doon sa pilapil, katatapos ko lang at uwi muna ako. Ikutin ko muna dito yung tanim ko na mais. Ito yung aking maliit na garden. Ito naman yung mga papaya ko. Saka dyan ako galing sa palayan. Ayan, naayos ko lang yung mga pilapil, so tapos na. Ikutin ko muna dito. Ito yung aking 20 days na mais. Nakapag-abono na tayo dito nung ika 15 days nila. Ayan. So medyo maguruganda na, kaso lang yung iba natumba. Aking mais na tanim dito lang sa aking maliit na garden. So, ito naman yung mga papaya ko. Ayan. Aking mga papaya, medyo gumanda na yung kanilang dahon. Ayan. Saka dito, mayroon din ako dito. So, ikot man tayo dito sa aking mais mga kapaps. Ka 20 days na. Dami kong mga papaya ditong tanim. Kahit dito may mga papaya akong tanim na red ladies. Ito yung mga mais ko, gaganda na. Yan. Ka 20 days na. Tsaka mayroon pa ako doon sa kabila. 10 days na. So dito naman mga papaya ko rin. Ayan, marami tayong papaya dito mga kapaps. Ayan, mga papaya. Mga red ladies ko na papaya, naka-recover na. Ayan. Saka yung gilid, mga kamuting kahoy. Dami nating papaya. Ay, natumba yung isa kong papaya. Ay, sayang. Natumba. Patayuin ko ito mamaya.
Tumba siya. Saka dyan, marami din tayong papaya dyan. Saka dito yung ampalaya ko. Ito naman yung nasira ko na ampalaya. So, punta tayo doon sa kabila, mga kapaps, doon sa bagong tanim ko na mais. Dito sa gilid, marami pa tayo ditong kamuting kahoy, oh. Ayan. Tama-tama lang yan sa Pasko. Kunin natin yung laman. Ang gawin natin kakanin. Ikutin muna natin yung aking garden. So, punta tayo doon sa kabila. Doon sa taniman ko ng mais din, ika-10 days. Kasi December 4 ako nagtanim. Oh, 10 days. Ay, manok ko. Ayan. Mayroon ditong kangkong. Oh, di ba? Meron tayo ditong kangkong. Yan. Dito naman yung aking saging na 5 months old. Saging na saba. Ayan, kaganda na. Ay, thank you, Lord. Gaganda na ng mga saging ko na saba na 5 months old. Di ba? Talaga dito sa bukid, tiyagaan lang, kailangan masipag ka talaga magtanim. Di ba ngayon, oh, 5 months old na tong mga saging ko. Ang ganda na. Saging na saba. Ayan. Paramihin natin to na paramihin yung saging natin. Ayan, di ba? Ang gaganda na ng saging ko. <laughs> Ay, thank you. Tapos yung mais ko dito, ayan oh. 10 days. So dito may mga bagong tanim tayo ditong saba. So hindi pa natapos yan. Dagdag pa tayo dyan. Yan. So ito naman yung mais ko na 10 days. Yan, malapit na ako mag-abono dito. Ang ganda na ng buhay ng mais ko, mga kapaps. Ayan yung mais ko na 10 days. Ako lang mag-isa nito nagtanim. Nakayanan ko rin mag-isa lang. Ayan. Ganda na ng, kaso lang yun na hinuhukay ng manok ko. Meron akong manok doon. Ayan. 10 days pa lang tong mais ko, mga kapaps. Ayan, hanggang doon yan sa taas. Hanggang doon. Hanggang doon yan. Puntahan natin yan doon. So, kailangan dito, sipag lang talaga pag nandito tayo sa bukid. O, di ba, oh? Ang ganda na ng buhay ng aking ka-10 days na mais.
So, punta tayo dun sa taas. Ikot-ikot tayo dito sa ating taniman. Iba kasi natumba eh. Nahukay kasi ng manok ko eh. Hindi naman pwede na bugawin ko tong manok. Makain ito ng mga insekto. Yan. Gaganda na ng mais ko. Saka dito sa taas. Yan, buhay na rin doon. Ito yung last ko na tanim. Isang linggo ako nagtanim dito. Ayan, mga manok ko. Isang linggo kong magtanim ng mais. Ako lang mag-isa. So, ang ganda na rin ng mga saging ko doon. No? 7 months old na latundan. Hanggang dito yan sa taas yung mais ko, mga kapaps. So, gaganda na. Ay, ayan, dito nag-uling tayo dito. Ayan. Di pa tapos. Ay, ay. Ang ulingan. So, ayan, hanggang dito yan ang mais ko. Ayan, buhay na rin. Ang ganda na rin ng mais ko. Dito sa taas. <clears throat> Umulan-ulan. Kaya nadiligan sila. So, ganda rin. Oh. Diba, buhay na rin. Lawak nitong mais ko. Meron din tayo ditong papaya. Oh, di ba? Kailangan dito masipag ka lang magtanim. Oh, mga mais. Oh, hanggang doon sa baba, oh. Ayan, yung maisan ko sa baba, oh. Oh. Andun yung kubo ko. Saka yung mga garden ko. Mga tanim. Yan, doon, marami tayong mga papaya doon. Tsaka mais din. Sa 26, mag-apply na tayo dito ng abono para ka 15 days nila. So ito naman yung saging ko na latundan, 7 months old. So ayan oh, mga kapaps, ang kaganda na. O, di ba? Lapit na magbunga to. Yung ating saging. So, ang kaganda na. Taba na. Pero nung tinanim ko dito, parang kala mo parang hindi mabuhay. Pero ngayon, oh, diba, ang gaganda na ng mga saging ko, mga kapaps. Kaya kailangan lang talaga dito, sipag at tiyaga lang talaga.
Malapit na ito magbunga. 7 months old na saging ko na latundan. Tapos doon sa baba ay saba. Saba. Tapos mayroon pa tayo doon na tinanim sa may gilid na ilang anim na puno na kusion o yung arnibal. So pag dumami yon, tatanim na naman natin dyan, iidas natin dyan para maging tatlong variety yung saging natin. <laughs> Ay, ang ganda na ng mga tanim ko. Diba? Ang linis din. O, tama yung maisan ko dyan sa baba. Oh. Maisan. Hanggang dito yan. Dito. Kasi hindi ko tinataniman ng saging. Kaya tinaniman ko na lang muna ng mais. Kasi wala pa tayong saging na itatanim. So dito pa tayo kuha ng pangtanim natin. Pero mayroon na silang seedling. Ayan o. Nagkakasidling na. At mapupuno na natin yan ng tanim dito ng saging pag dumami na ito. So 7 months old na itong saging natin. So ang gaganda na oh. Oh, di ba? Oh, ito yung tataba oh. Ayan. Tsaka kailangan malinis. Laging malinis yung ating sagingan. Ang linis ating taniman. So dyan sa taas naman mga kamuting kahoy. Andyan sa taas. So akyat tayo doon. Akyat tayo doon sa taas mga kapaps. Kasi dito dati gubat na gubat to eh. Nilinis ko lang. Pinagtiyagaan ko ng isang buwan. Mahigit nga isang buwan eh. Na bago ko ito nalinis. So ayan, malinis na. Tsaka may saging na. Dati makita mo dito, gubat. Napakasukal ng gubat dito. Ganda na talaga ng mga saging ko. Akyat tayo dito sa kamuting kahoy ko sa taas. Paakyat kasi ito eh. Ang ganda na ng mga saging ko na tanim. Latundan. Saka dito, nagtanim po tayo dito ng patola pero hindi nag-click. Pero taniman ko yan ulit mga kapaps. Meron tayo doon patola. Nagtanim din kasi ako dito ng kalabasa, wala din.
Oh, di ba? Oh. Ang ganda dito. Ayan. Nandito. Sipag ka lang. Ito na may mga kamuting kahoy ko. Dito sa taas. Ayan. Kamuting kahoy. Ito. Di lumaki masyado. Kasi nga maanong lupa dito sa taas eh. Pero okay lang, nabuhay pa rin. Saka malinis, nalinis na rin natin. Kamuting kahoy. Ay, meron dito kahapon nakita ko binunot. Wala pang laman, binunot na ito oh. Ito binunot na ito eh. Pinatayo ko lang. Kinuha yung laman oh. Kunti pa lang yung laman nito eh. Liit pa lang ng laman nito oh. Kinuha na. Binunot, dalawang puno, ay tatlo. Saka ito, tapos meron dito sa gitna na binunot. Ewan ko kung sino. Ayan oh, pinatayo ko lang ulit. Kala nila malalaki ng laman nitong kamuting kahoy ko. Eh, 5 months old pa lang to. Maliit pang laman nito. Ating kamuting kahoy. Ayan. Dito tayo. So dito hindi ko na share tayo sa mais natin. Ayan, so kamuting kahoy itatanim ko na lang dito sa taas na to. Kasi yan dyan, mais na yan dyan eh. Yan, pababa hanggang doon yan oh. Sa pinakababa yung ating maisan. So dito naman natin yung sagingan. Meron din tayo ditong luya. Meron akong tanim dito na luya mga kapaps. <coughs> Ano, kamuting kahoy. Tapos na kasi ako dun sa palayan. Yung gumawa kasi ako ng pilapil doon kasi magtatanim na, inayos ko yung pilapil. Ayan, ito luya. Ayan, may mga tanim tayo ditong luya. Ayan o. Ayan. Ito mga luya to eh. Ayan, hindi ko nalinis. Pero hindi naman to marami, konti lang. Pero at least may tanim tayong luya. Pero padamihin natin to. Kukunin natin tong laman nito. Tapos iurong natin na iurong hanggang makarating doon sa dulo. Paramihin natin tong luya na ito.
Ayan. Luya. Meron ba tayong luya? Saan taba na ng ano ko, saging oh. Ito, may seedling na sa dalawa. Ayan. Pag namunga na ito, pwede na tayo dito kumuha. Kasi tatanim natin doon sa tinaniman ko ng mais hanggang mapuno ko ito ng saging mga kapaps. Si sayang tong bukid na ito eh. Dati, gubat na gubat. So ngayon, may mga tanim na na saging. 7 months old. Andun yung kubo ko sa baba oh. May tanim tayong sili doon. Tsaka talong. Tsaka may sili ko na itatanim ko pa naubos tanim. Mahigit 50 kapuno pa yung itatanim ko na sili. So, mamayang hapon, itatanim ko na yan mamayang hapon. Kasi marami pa tayong nagawa eh. So ayan oh. Simpleng buhay dito sa probinsya mga kapaps. Yung aking maliit na garden. Tiyagaan lang talaga. Balik na tayo doon sa baba. Punta pa po kasi ako ng Dumalag. Bibili tayo ng mais. Kasi nga wala na akong pangpakain doon sa manok ko. Kakulong na kasi may sabod, may palay na eh. Gaganda na ng mga saging ko. Ay, thank you Lord. Malapit na ito mabunga. Itong 7 months old ko na mga saging. Malapit-lapit na ang magbunga ang ating pinaghihirapan. Kailangan dito magtanim ka lang na magtanim. Tayo doon. Ay, maisan ko. Yeah. Ang ganda na ng mais natin. Sa 26 mag-a-apply na tayo dito ng abono. Balik tayo dun sa ating kubo. Balik tayo sa kubo natin. Ay, yung mga okra ko ditong tanim oh. Wala na, puspos na yung dahon. Hindi ko na yan naalagaan. Ay, mga mais natin, ang gaganda na.
Mag-aabono na rin tayo dito sa 26. Dito sa ating mais. Di ba? Ang ganda na ng mais natin. Saan dito? Tiyagaan lang talaga. Saka yung sagingan natin, ang gaganda na rin. Ay, thank you Lord. Kailangan dito sipag lang talaga. Para di tayo magutom. Balik tayo doon sa kubo natin mga kapaps. Doon. No, mayroon din kangkong doon, oh, sa baba. Hindi pa naabunuhan to eh. Taba ng mais ko natanim. Ang taba ng mais ko na tanim, hindi pa ito naabunuhan. Sa 26 pa ako mag-abono dito. Tapos Pasko. Ayan. Kasi sa 26 pa sa mag 15 days. Ganda na ng mais natin. Taba na. Okay. Balik tayo sa kubo. Ang ganda na ng ating mga mais. Ang tataba. Balik tayo dun sa kubo. Ay, ito kasi sa tiyuhin ko to eh. Hindi na pa ito nalinis ng tapos pero konti lang naman ito. Bago ko ano itatanim na dito. Yan na, meron pa tayong kangkong dyan oh. Yan, kangkungan. Dito, hindi na makalabas dito yung manok ko kasi may kudal na eh. Ilagyan ko na ng kudal. Hindi na sila makakalabas dun sa palayan. Pasok tayo dito. Yan, ito yung aking papaya din. Marami. Yung kalabasa ko. May bunga rin yan pero konti lang. Hindi naman gaanong marami. Kasi gawa nga ng sira ito eh. Ayan o. Mayroong mga bunga. Tsaka doon, mayroon din. Kahit pa paano nagbunga. No, diba marami po tayong papaya. Ayan. Dami tayong papaya dito eh.
Di ba? Papaya. Ito yung nasira ko na ampalaya. Tinanggal ko na, kinakas ko na. Ayan na sila, oh. Tinanggal ko na lahat. Saka ito naman yung huling tanim ko. Medyo nakaka-recover na rin. Ayan. Ewan ko lang kung mamunga din ito ng marami. Kasi medyo nakaka-recover na yung aking ampalaya. Ayan. Kaya lang natin dito, alaga mo lang. Alaga lang talaga para makarecover. Sana tuloy-tuloy na itong recover ng ating ampalaya, mga kapaps. So dito nakapagtanim na rin ako ng sili. Ayan. Ayan po tayo itong sili na tanim. Ayan, sili. Buhay na, ganda na rin ng buhay natin sili. Ayan o. Mga sili. Tapos dito naman talong. Yan. Talong. Tapos dito sa gilid-gilid, ayan o, mga malunggay. Ayan, taba na ng mga malunggay ko na tanim, oh. Ayan, laki na. Ayan, malunggay. Tsaka may sili tayo dito, ilang piraso. Ano, malunggay, malunggay. Hanggang doon yan sa gilid. Meron po tayo dito mga malunggay. Ayan, laki na ng malunggay ko na tanim. Ayan. Saka meron tayo dito, naghunol na tayo ng papaya. Tanim tayo ulit ng mga papaya. Ayan. Saka manok. Ayan. Saka andyan, oh, ang daming nakakulong dyan, oh. Mahigit 20. Ayan sa loob. Kasi may tanim na palay doon eh. So hanggang dito, tataniman ko to ng another talong. Saka papaya. Ayan, oh, may mga papaya ang gilid-gilid. Marami tayong papaya dito. Ayan, hanggang dito na lang to, mga kapaps. Ba't nakabukas tong aking kubo? Yan tayong tulugan natin. Andyan sa taas. Ayan. Yung ating tulugan. Ayan, mayroon pa tayong solar dito. Saka dito tayo nagluluto. Nandito yung ating lutuan. So yan lang po, mga kapaps. And bye-bye po and God bless. Happy Sunday. Ingat po tayong lahat. At medyo makulimlim ngayon at umuulan-ulan. Kagabi, lakas ng ulan. So bye-bye, mga kapaps. Mag-ingat po tayo. Bye-bye. God bless.